Morning, morning. Morning. Yan. Morning. So, ito ang team ng Zid Ratlook, mga daddy. Nandito po kami ngayon sa Pampanga. This is our Pampanga three. Pangatlong beses namin dito sa Pampanga. Ito ay day two. Gusto ko lang i-document yung mga pangyayari dito para may remembrance kami. Kain muna tayo. Kami nga pala ang Zid Ratlook sa mga hindi nakakakilala dahil i-upload ko ito dito sa YouTube. Kami po ay nagpapaganda ng tunog ng tambucho, nagpapaganda ng itsura ng tambucho, nagpapaingay, nagpapatahimik, nagre-restore ng tambucho. Ayan po yung ginagawa namin. Kahit anong tambucho kaya, wag lang pang sasakyan, wag lang pang spaceship. Sa mga Mio, scooter, Underbone, Yamaha, Honda, Suzuki, yan, palag-palag tayo dyan mga daddy. Search lang kami sa Google Map and Waze. Ang pinaka main shop namin is sa Binangonan Rizal, Zid Ratlook by Daddy A. Kita nyo po agad yan. So tapos na tayo kumain, no, mga daddy. Ikot naman tayo ngayon dahil ano na, ano oras na ba? eight thirteen. eight one three at ito na ang lagay na Pampanga three, day two natin. Yan na. Yan na, mga customer. Hello po. Good morning po. Walk one sila. Ilan kayo magkakasama? Dalawa lang ko. Walk one and two. Ano oras kayo dumating, sir? Mga alas siyete? six? six nandito na kayo? Grabe. Salamat po agad ah. Thank you, thank you. Pogi rin na itong passion na to. Schedule two. Walk in five, walk in four. Morning po.
Boss, good morning.
Morning, morning.
Parang kailan lang yung sa TikTok.
Thank you po. Good morning po. Morning, morning. Hello po. Good morning po.
Morning, boss.
Okay lang naman, no? Maikutan kayo ng camera, no?
Okay lang, boss.
Morning. Ah, tapos ito, mga customers natin. Good morning po. Ano oras po kayo dumating?
Ngayon mga seven thirty.
seven thirty po. Thank you po agad sa pagpunta, ha. Thank you po. Ganun kadami ang sumusuporta si Zid Ratlook dito sa Pampanga. Kahit dati, Pampanga one natin, Pampanga two natin, nandito sila lagi. Yan. Mga sir, salamat pala sa pagpunta ha. Salamat po agad. Thank you, thank you sir. Thank you agad sa pagpunta ha. Ba't nandito to? Trapal namin to eh. Huwag mo sabihin nilipad to ha. Oh. Ito kasi setup ng Zid Ratlook oh. Puntahan nga natin sila. Basta talaga mga pantra eh, no? E-enjoy sila eh. Shoutout po.
Basta talaga mga pantra, no? Etong dalawang to, nababali yung leeg, eh, no? Ay, walang yelo. Punta kayo ng bayan.
Mamaya pa bukas daw dito eh.
Mamaya pa. O di mamaya tayo bumili. Sa pagdadayo namin, no, isa to sa dahilan kung bakit uh, minsan inihirapan kami. Dahil may mga lugar na limited lang. Limited lang yung mga nagtitinda. As in, yung kailangan namin pumunta sa mas malayong lugar para makabili ng ganito ganyan. Yan. Kumbaga camping vibes talaga to. Camping vibes talaga. Oras na para tanggalin yung mga pipes. Bakbak agad yan. Ko
Ano, sa Click one sixty, boss, hindi ba kakayanin yung version four?
at
Hindi kaya ng makina.
un, opo, unless etong Click one sixty nakaremap o kargado. Ganun. Wala namang problema doon, sir. Sa totoo lang, uh, mag gagawin natin ano yan. Kaso syempre, since mas malaki na yung diameter ng panloob niya, pati yung tip niya is susungaw siya. Ngayon, in that way, eh, pas possibly, maloscom tong ano mo.
Halos siya.
Opo. So, problema sa'yo yun. Abala sa'yo yun.
So, ang pwede lang niya is ano, J V T version three and tunog.
Opo. Ano ba to?
Red five.
Revexos. Refiber lang.
Refiber.
Re refiber. Ah, kasi ang tip niyan, parehas sa J V T version three.
Hindi siya re-rescreen.
Ano, kailangan natin malaman kung kung eto bang screen na to is nakahinang. Kung nakahinang po yan, kailangan po nating sirain niya para mabuksan, tapos doon natin i-rescreen.
Papalaki ng konti yung screen niya, gano'n. Papantay dito.
Gusto mo, opo, pantay po dyan.
Papantay.
Opo. Yung pantay po dito sa back tip, ito po, back tip niya. Yan.
Mas trip ko kasi ano eh. Base lang eh.
Ayaw mo na malutong.
Sawa na ako sa malatong eh.
<laughs> Hmm, tama.
Ang sakit sa tinga. Gusto ko lang yung medyo bulahaw yung tunog.
Bulaw, ang bulaw, malutong.
Eh, yung base lang ba?
Ang, swabe lang, swabe lang tumunog.
Swabe lang yung ano.
Oo.
Lutong.
Pwede.
So, gano'n yung mangyayari. Re-reskin na lang siya, boss.
Opo. Rescreen na lang natin siya. Or kung gusto mo talaga magpa-B four, as soon as possible, magpa-remap ka.
Oo.
Sir. Sir, dyan na. Yan, dito na lang po.
Okay na po. Yan, ang may-ari ng poging Aerox yan, si Sir. Taga Mabalacat lang din, ano? Thank you, thank you po. Salamat po sa inyo, mga daddy. Sir, thank you po ah. Thank you po, thank you, thank you, thank you. Ayun, nakita nyo na kung paano mag-vlog si daddy, ganun lang. Sobrang basic lang, sobrang simple lang. Ito nga, nakapost pa rin, oh. Nakatigil siya, no, post. Yun. So mga daddy, sa mga gustong magpaganda ng tunog ng tambucho at malapit kayo dito sa San Fernando, Pampanga, isearch nyo lang po ang B A P Silog, B A P Silog sa Google Map and Waze. At yun, makikita nyo kami. And kung malapit naman kayo sa Binangonan Rizal or banda dito kayo sa CAMANAVA area, eh sa South, direkta na kayo sa Binangonan, search nyo ang Zid Ratlook by Daddy E A. Makikita nyo pa rin kami sa Google Map and Waze katulad dito sa B A P Silog sa San Fernando, Pampanga. Let's go! Mga sir, ingat po. Ah, sige po. Papapuntahin ko po yung anak ko.
Ah, sige, sige. Salamat.
Thank you po. Okay, pagkatapos na ito, edit-edit tayo para.
Tagas ko. Mababasa papaulit.
Diyan. Payment daw. Pagkatapos niyan. Nagawa na yan, sir?
Oo.
Dito?
Hindi, da sa iba.
Ah, okay, okay. Okay lang.
Butas.
May butas?
Oo.
Okay lang. Kami bahala dyan. Ito, may isa pa tayong customer parating. Check natin. Papagawa kay sir? Um, sige sir, ano ka mo? Dito muna muna. Ha, check ako. Di ako makaching. <laughs> Kanina na-ching ako kaso nasa harapan ako ng customer. Nakakahiya syempre. Ngayon pagkatalikod ng customer, hindi naman ako maka-ching. Sir, gandang araw. Sir, wait lang natin yung admin ko ha.
Ah, sige po.
Papapuntahin ko sa'yo. Taga saan ka pa niyan?
Sa Moncada uwi ako Novaliches, eh, dumaan na ako dito, eh.
Ah, pauwi ka na Baliches.
Oo, dapat po sa dun na ako sa kuwan, Binangonan, eh, nakita ko nung isang araw.
Binangonan. Oh. Nandito.
Oo, kaya idadaan ko na.
Pang ano ka sir, forty-two, panigurado gagabihin ka na.
Gabi.
Opo.
Pero 'pag dun sa kuwan
Sa Binangonan, kung pumunta ka na maaga doon, maag-, mas maaga ka rin matatapos. Tsaka wala masyado doon, hindi katulad dito na talaga naman sobrang, ano, wala masyado doon pagka week, weekdays.
weekdays, oo, mga
Hmm. Kahit bukas eh, wala masyado eh. Punta ka eh.
Oo.
Basta kung sakali man, agahan mo na lang.
Oo.
Ngayon kasi gagabihin ka sir, ayun ang sinisigurado ko.
Oh, dami.
Opo. Yun. Taga Novaliches pala si sir eh. Bali, pupunta na lang daw siya sa Binangonan. So, yun. Doon na lang daw siya sa Binangonan. Kasi gagabi na siya dito. Dahil ang haba na ng mga nakapila.
Oh. May keychain tsaka sticker. Thank you! May keychain tsaka sticker. Hindi ba dyan? Ito yung admin natin si Jan, mga daddy. Kaya wala nagre-reply, oh. Ito yung isang admin natin, oh. Dito ka. Hayaan nyo, magdadagdag tayo. Wala lang tayo makitang isa pang admin, eh. Ingat po. Ingat po. Lutong. Rich Boys. Hindi lang tayo makapagdagdag ng isa pang admin dahil napakahirap humanap ng tao ngayon. Sobra. Sobrang hirap humanap ng tao ngayon, mga daddy. Meron tayong mga tinetrain. Yung isa, tinrain natin, isang buwan na. Doon sa isang buwan na yon, anim na beses nang umabsent. Okay? Tapos, merong akong pinapupunta na isa. May ganto, uh, kesyo ganto, hindi makakapasok, ganto, ganyan. Alam niyo yun, ang hirap, ang hirap humanap ng taong desidido talaga. Madaling humanap ng taong magtatrabaho lang eh. Ang hirap humanap ng taong desidido sa trabaho. Yun lang. At yun, at yun no, sa di inaasahang pangyayari, yung binlog ko kanina, nawala yung seven minutes. Nakakainis. Kaya ngayon, iikot uli ako sa mga customer natin ngayong araw kahit na mainis sila sa atin. Pero gusto ko kasi makita, makita nyo kung sino yung mga naging customer natin dito. Kanina, ang dami nito simula dito hanggang dyan, oh. Yeah, na yun yung kasama sa Nakorap. Nakakahiya na umikot, pero sige, ikot tayo. Sir, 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 salamat sa pagpunta. Sir, ikot lang uli ako ha. Nakorap kasi yung ano ko eh. Sir, ikot lang uli ako. Sir, ikot lang uli ako. Nagkurap yung ano ko kanina eh. <laughs> Nakakainis, no? Kasi gusto ko sila makita dito sa vlog natin na i-upload natin sa YouTube, sir. Sir, sorry, nagkurap yung kanina eh. Nawala eh. Ito mga customer natin. Sir, ikot lang uli ako. Yan, yan. <laughs> Ikot lang uli ako. Yan, mga, yan, mga naikutan na natin kanina yan eh. Sir, ikot lang uli ako. Nagkurap kasi yung kanina eh. Sir, gandang araw. Sorry, nagkurap yung kanina. Nakakainis yun, no? Mga customer natin. Thank you. Yan, mga customer natin. Di ba? Kinapalan ko lang mukha pero nahihiya na ako. Kasi siyempre, baka sabihin nila ang kulit ni Daddy E A. Sir, ikot lang ako. Thank you po ah. Uy!
Natanggal na, boss.
Okay na, natanggal na. Okay, nakalisa ka na.
Apo.
Okay po. Thank you po.
Thank you po.
Thank you, thank you, thank you. Sir, ikot lang uli ako. Nagkurap yung kanina eh.
Oh, sige lang, sige lang. Thank you, sir.
Yung, uh, thank you, thank you. Ah, gusto ko kasi makita kayo sa ano, sa, sa video, sir. Thank you sa pagpunta.
Mga sir, thank you sa pagpunta. Naku, lunchtime ata kayo.
Sige ba, sir?
Thank you, thank you. Yan. So yung kanina, wala namang ibang ano doon, kundi nag-ikot-ikot lang din naman tayo dito. Sir, salamat sa pagpunta.
Shout out, sir.
Shoutout po.
Shout out sa Camiling, sir.
Ha?
Camiling Tarlac.
Shoutout Camiling Tarlac. Doon ka magaling?
Hindi man, sir. Nagtaga doon ako pero di ko kayo naabutan sa ano eh, sa Santa Ignacia.
Sa Tarlac. Ah, uh, okay po. Salamat. Yan, ito yung kasama natin yung isa nating admin dito. Kung bakit wala nagre-reply kasi andito siya. Nag-aasikaso ng mga customer. Yun. So yun lang naman nating match kanina, pero kasi kanina mayroong mga may mayroong mga conversation between me tsaka yung customer eh. Sayang. Pero wala, ganun talaga. Nandyan na yan eh. At least, di ba? Nakapag-ikot ulit tayo. Nandito pa yung karamihan. <laughs> Okay, habang na-edit ko yung video, no, kita nyo naman napakalakas na ng ulan. As in, aray, ay, basa. Lakas ng ulan. Ay, gagi. Kalimutan ko, sir. <laughs> Nakalimutan ko isara. Ganun talaga. Ito yung mga bagay na hindi natin kontrolado. Depende na lang yan sa reaction natin. Uy, grabe, umuusok oh. Paano kasi napakainit kanina yung kung nakikita nyo yun. Mausok. Init kasi kanina. As in, ang init. I'm telling you guys. As of four forty-four mga dade. Ah, uh, ulan. Ulan na. Lakas ng ulan. Sir. Ha? Oo. Dami. May charge muna ako mga daddy. Pa-charge. Maulan today. Simula nung pumunta tayo dito, ngayon lang tayo naabutan ng ganito kalakas na ulan, no?
Saka wag mo nang idamay yung anak mo sa sitwasyon. Pamilya. Pero hindi ko magawa kasi ni minsan, di niyo naman pamilya ang turing niyo sa amin.
Tambak ah, tambak. Ba, basic lang yan, Zid Ratlook.
Okay lang sana kung sa akin kasi di naman talaga tayo magkaano dahil
Sobrang sanay na sanay sa ganito kadaming gawa.
Basic!
kadugo niyo naman siya.
Tatapos na yan. Konti na lang.
Patagal tayo, basta maulan eh.
Kanya eh.
Basta maulan, mas matagal eh. Meron tayo dito eh, N MAX. N MAX mga daddy. Tamang sound check lang. Ganyan yung mga klase ng pipe na ginagawa natin dito. Ito po from version three, ginawa nating version four mga daddy. Tapos refresh elbow. Ah, uh, yun, refiber, recalcal, change tip. Siyempre, libre na repaint. Ganda, no? Si Sir mayari niyan. Yan. Pang YouTube lang to. Let's go. Okay. Tatanggal lang tayo ng mga nakaano dito. Kasi, nag-iipon ng tubig, oh.
<laughs> Ganyan lang ang trabaho natin. Mangulit. <laughs> Ops, ops. Naku, pumasok. Mababawasan na yan. Maya-maya ubos na yan. Tama. Umuulan pa rin. Pero walang problema yan. Tanggalin lang natin yung mga dahon-dahon kasi maraming puno dito eh. Talaga madaming dahon dyan. Okay lang madaming puno, maaliwalas nga lang eh. Yun nga lang pag umuulan, ang daming dahon. Nag-i-stack dito, wow. Ito yung pinakang drainage nyo. Mamaya ubos na to. Ayan oh. Kita nyo, gumaganon no. Oh. Ano po? Ah, tapos na, nandyan na. Kukunin nyo na lang. Ah, sige po. Wait lang po ah. Silong muna kayo. Punta muna kayo dun oh. Ayun na, wala nang tubig. Ang galing. Sino? Ito? Ako lang to. Ako lang to. Si Daddy A. Ang nag-iisang Daddy A. Ayos ah. Wala, paano makakabili? Umuulan. Oh.